Sa kanyang paglutang kahapon, ikwinento ni Marlon Manonan ang lalaking nakunan ho ng video habang sinasaktan ng sinibak na hepe ng Carmona Police ang kanyang sinapit. Bukod sa kamay, pinalo din daw siya ng pulis sa kanyang paa. Balitang hatid ni JP Soriano.
Kwento ni Marlon, bandang Enero pa nangyari ang video. Inamin ni Marlon na nagawa niyang magnakaw noon dahil daw lango siya sa alak at matindi ang kanyang pangangailangan. Pero pinagsisihan na raw niya ito at nakapag-umpisa na ulit matapos makahanap ng maayos sa trabaho sa Batangas. Pero ang hindi raw niya inaasahan ang paglabas ng video sa balita at sa social media.
Yung bang video na napanood natin sa balita, yung sa YouTube, ikaw yun. Kino-confirm na ikaw yun.
Opo, ako po yung mismo.
Ang naramdaman daw niya na mga panahong iyon, baka hindi lang palo ang danasin niya.
Hindi ko na matandaan kasi sa takot ko eh. Takot ako ng pangyayari yun. Kasi pasindak eh. Pasindak, may laking taong pulis. Pero takot siyempre, pulis sila sir eh.
Sabi ni Marlon, ilang beses daw siyang napalo, malayo sa dalawang beses na nakunan sa video. At ang hindi raw nakunan ng video, bukod sa kanyang kamay,
Eh, meron ba sir sa paa? Hindi nakuha ng video yata. Sa paa. Pinalabas pa yung paa ko eh.
Anong ginawa sa paa mo?
Pinalo rin po.
Pinalo?
Pinalo rin.
Ah, anong pinampalo niya?
Yung pa rin po, yung...
Yung puting kahoy. Mm.
Masakit po sir. Lakas po eh. Parang sa video mahina lang po. Pero yung lakas noon. Kaya nga po napasigaw eh.
hindi raw alam ni Marlon na kinukunan sila ng video noon. Pero napansin daw niya ang ilang pulis na nanonood kay Noceda. Matapos daw ang pananakit, doon na dumating sila George ang taong tumawag ng pulis para aregluhin na lang ang nagawa ni Marlon. Kinabukasan, nakalaya din daw si Marlon, pero wala raw humingi ng paumanhin sa kanya o anuman. Pag-uwi raw niya ng bahay, dama pa niya ang sakit sa kamay at paa, pero itinago niya raw sa ama ang pananakit at naikwento lang sa kapatid at ina. Wala raw alam si Marlon kung bakit at paano lumabas ang video. Wala na rin daw siyang planong ibang gawin dahil gusto lang niya ng tahimik na buhay.
Ay, hindi na magpapile ng kaso. Yung sino man nag-upload ng ano yun, ng video na, bahala na sila dun. Kasi matagal na eh. Hindi ko na po yun ano yun. Hindi ko na po, pinabayaan ko na lang po yun. Sa akin, trabaho na lang po eh. Okay lang, trabaho.
JP Soriano, GMA News.